Papatherapy today?
Ito po, sir, na
Lower back?
Pababa.
Okay. Gaano katagal mo na po yung nararanasan?
Mga 6 na buwan na po mahigit.
6 na buwan na mahigit. Ganun sakit? Saan?
Ito po yung lalim.
Gaano kasakit yan, sir? 1 to 10. Kung rate mo 1 to 10.
10, sir.
10. Sige po. May masakit?
Konti lang.
Saan po?
Tuloy po.
Gaano kasakit yan?
Mga 2.
Habang nakahiga ka po, gaano kasakit yan likod mo?
Hindi masyado.
1 to 10.
Mga
Ngayon?
Mga 1 to 10. Apo.
Kalahati na po, sir.
5. Sabi niyo po kapag ka, nung bago kayo magpa-therapy, di kayo makahiga. Paano po kayo natutulog?
Opo.
Nakaupo.
Minsan po nakakahiga, pero saglit lang din po nabangon ulit.
Nakahiga po pag nagising ako bang, eh.
So, upo na siya.
Kasi isang buwan na kayo mahigit na natutulog na nakaupo. Ngayon nakakaayos kayo.
Hindi ako po eh, alauna ng madaling araw. Pag napilit kong bumangon, lalakad-lakad po ako, pabalik-balik. Kasi nawawala-wala po yung tiro. Lalakad, hanggang umaga na po yun. <laughs> Kaya wala na po
Kailangan niyo pa maglakad ng...
Pipilit ko po kahit ako'y baluktot. Ah.
Ah, sige.
Nakakahiga na ng diretso.
O, ngayon nakakahiga kayo ng diretso. Untay-untay po natin yan na ayusin. Ha?
Salamat po.
Lambot lang. Tulad niya. Good. Two. Good.
Okay. Okay na po itong likod.
Okay na yung parteng likod niyo.
Parang lumuwag-luwag po.
So, yan. Cheese. Meron.
Ba,
Wala.
Cheese.
Wala.
Kanina eh, hirap na hirap ako nila eh.
<laughs> Po. Parang wala, parang pakiramdam niyo parang matatanggal yung likod niyo. Okay. Number 10.
Wala na.